Diba? Simple na mukha pero ang daming problema. Ganyan lang ang mukha, estresado ang girl sa Lola Yam niya. So today, tayo magtitimpla na, mamarinate ng pork and chicken. Dahan. Kasi may music sa baba, kaya nakikisabay ako. Pagdating ko sa store talaga, umiikot yung aking mundo dito. Sabayan pa ng problema na ko, umiikot ang buong daigdig. Ikaw! Kailangan ko sinasala siya kasi ano, malinis kamay ko ha, malinis talaga kasi basa pa yan, oh. Galing ako sa, ano, galing ako sa baba. Kasi naglinis ako nito. So kung lalagyan ko siya ng gloves, ano, hindi ko siya ma-mix na maayos. Pero malinis to ha. Grabe yung ano ko. Sabi nila kapag yan, ako, dami daw asawa, dalawa daw asawa. Naniniwala ko doon. Wala akong pake, mahal ko asawa ko. Maldita ang lola yan ngayon. Hindi, joke lang. Dami ko problema. Hindi ko pa yung aking asawa kasi yung shoes ng tongkatsu nakalimutan sa bahay. So, hindi ko siya, sabi ko, kasi nag-apply siya ng work, mga kapatid, kasi siya nawalan ng trabaho. Kaya kasi mga, ano, hindi maintindihan sa store. Maano yung, ano ko. Ano. So, ayan. So, ayan. Check yun na naman tayo kasi hindi ko pa siya na, ano ko siya. Hindi ko pwede ituro kung paano siya ano, pero yan, nakita niyo yung kalamansi. Nakikinig ako ng FM, nakakatanggal ng stress. Music is life para sa akin. Tapos nga yung electric fan ko, ang cute, ah. Ito lang nagbibigay sa akin kasi nga wala akong, pag mahirap ka, ganyan-ganyan lang, masyadong social. Ganyan lang, sa buhay, kailangan mo sabi, ngayon nilugmok-lugmok ako ng problema. Ate, bata-bata pa ako. Simula nung baby ako, lugmok ako sa problema. Ngayon, lugmok kami sa problema. Ano ba ito sabi ko? Ano ko sa sarili ko, wala naman akong ginagawa nga. Nag-sacrifice naman ako. Alam niyo, mga kapatid, kahit na PWD ako, lumalaban ako sa buhay. Kasi nakapagpatapos ako ng mga, hala, yung aking electric fan nagpaalam na. Sabi siguro aking electric fan, bungal ngira ka ah. Ayaw ka magtrabaho dyan ah. Kaya ayan, namatay na siya. Wala na, wala na siyang battery. <laughs> Kailangan ko siyang i-charge sa electric. Ah, mamaya ka na. Kasi naglinis pa. Ah. Yung aming madam sa baba ay aray, anak ng kabayo na walang katapusan.
Ako tapos. So, ayan. Tapos na. Magmuni-muni pa ako kasi, ayan, nilagyan ko na siya ng ibang. Tapos na siya. Ako yung magtatakal na naman ng rice. Tapos ako magluto pa ng tortang talong kasi di pa ako nakakapag baba. So, kailangan ko pang ano sa steamer para tuloy-tuloy na siya. Ito, okay na, diba? Malinis kamay ko, ha. Baka sabihin nyo, ano. Tsaka, mali, ano yung kuko ko. Wala akong kuko ko. Kasi ayoko rin talaga kasi nga nag-ano, ayan, oh. Tignan yung kamay ko, ganyan, ayan, oh, pag mahirap ka talaga. Ayan. My hands is very, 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 very poor. <laughs> Oh, charot lang. Ano daw? Di ko rin gets eh. Ayan, oh. Ayan, oh. Kaya para ko syunga siya, no? Ayan. Tignan niyo yung mga kuko ko na mamaga na yung mga ugat-ugat ko. Sa ako'y nag-sacrifice na balang araw. Lahat ng to, lahat ng lugmok na pinaghirapan ko sa buhay ngayon. O ayan, nagdrama na naman ako. Charot lang. Mabilis ba yung salita ko? Wala talaga ako. Pwede kaya ako mag-reporter, di ba? O, ayan, okay na siya. Thank you. Ayan, close ko na siya. So, wait lang. Ayan, maglilinis na ako kasi kailangan ko munang ayan, naglilinis ako kasi ayoko na makalat. So, ito, yung mga ano ko, ito patay ng aking isang, ayoko kasi na madumi. Ayan, kailangan ko siyang ayusin. Gusto ko malinis yung bahay. Doon ko natutunan sa Malabon kasi independent ako doon, no. 10 years ako naging kasambahay. 10 years, 9 months. So, charot, ano lang yun. Totoo yun. 10 years, 9 months. Nandiyan sa isang ano ko, panoorin nyo na lang. 10 years, 9 months ako. So, kung may mga kailangan kayong i-comment, sabihin nyo sa akin, guys. Para at least pag wala akong mangyari, wala akong pasok. Pag Sunday, kasi pag Sunday talaga sobra. Alam niyo ba bang pag Sunday, ang dami ko rin ginagawa. Naglalaba ako, lalampas lahat-lahat. Nagluluto ako, tapos namimili ako ng mga kailangan ko sa store. Minsan napapagod ang lola niyo. Minsan gusto ko nang umiyak. Minsan napapagod ako, totoo lang. Tapos sobrang sakit din ang ulo ko, tapos parating ko tulog ako. Napapagod ako. Alam niyo ba yung mukhang-mukha ko? This is ano. Alam niyo kung pwede ko lang English talaga. Kasi ang hirap-hirap ng English. My God. Sige, wait lang ako. Kukuha muna ng tubig kasi para sa torta ayun yung steamer ko. Ayan, yan yung steamer ko. So, yung talong na kailangan ko nandoon na. Ito yung aking talong. Talong! Eh, talong. Wala akong talong, ha. Wala akong talong. Ayan, yung, ayan, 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 oh. Yan, yan yung, ito. Kasi hindi siya makita. Wait a minute. So, tutorta ko siya, ganyan. So, kailangan ko pa siyang hugasan. Sige na mga kapatid, ako mag-ano muna. Muni-muni sa aking store kasi yung aking rice, ayan, hindi ko pa tapos. Oh, diba?
Java rice. So, kailangan ko siyang i-ano pa kasi ang dami talaga ano nito. Naiinis ako sa langaw na to talaga. Gusto ko siyang, hindi ako masamang tao ah. <laughs> Kasi nga pag may langaw, naiinis ako kasi pagkain. Ayoko talaga. Totoo yun. Hindi ako maarte. Hindi na ako masilan. Pero ayoko talaga. Siyempre, mga customer, ayoko talaga pakainin. Kaya sa malabo, tunayin ko yung malinis. Kahit na mahirap ako sa buhay, pero gusto ko talaga malinis kahit sa bahay. So, ayan, pag nag-umuwi ako dito, lahat ng yan, wala kayong makita kasi dito. Naglalampas po ako. Hindi po ako, totoo lang po, hindi po ako maarte, hindi rin po ako masilan, pero gusto ko lang po talaga sa store ko po is malinis. So, yan mga good morning mga kapatid. So, paki-subscribe niyo naman po ako, Meriam Martinez, sa akin. Please po, nakikiusap po ko sa inyo para naman po yung sa ating lahat. At pag kasama ko po kayo sa buhay na kung ano man po mayroon ako balang araw, hindi ko po makakalimutan. So, comment lang po kayo sa YouTube channel ko, Meriam Martinez, kung ano po yung mga dapat kong gawin at kung ano po yung mga dapat kong ipagawa po sa akin. Maraming maraming salamat. I love you po.